Ayan, mga kaayan. So, welcome to Miles Abila or Voyage in Europe vlog ko. Ayan. So, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe sa aking YouTube channel, Miles Abila or Voyage in Europe, dito sa YouTube channel. Ayan, so ngayon, vlog natin is kakain tayo ng prutas, may lansones, may rambutan at mangosteen. Ayan.
Wow!
So, habang kumakain tayo is magta-topic tayo about Europe. Ayan. Maraming paraan kung paano po makapunta sa Europe. Ayan, yung aking bangs ay lumilipad-lipad. <laughs> Ayan, so maraming paraan kung paano tayo makapunta ng Europe. Ayan, so habang kumakain tayo, mag ano ako, vlog ako about sa Europe. Ayan, ang tamis nitong aking nabili na lansones. Sarap ng lansones. Hindi pa tayo nakaumpisa ng topic natin is kumakain ako. <laughs> Ang sarap, sobra. Mukbang tayo. <laughs> Habang nagta-topic tayo about sa Europe. So, guys, mga kaayan, may iba't ibang paraan kung paano kayo makapunta dito sa Europe. Una is, of course, pag may family kayo sa Europe, mas mabilis na makapunta. So, especially pag ang family mo is parents mo, anak mo, asawa mo is napakabilis pong makapunta doon. Petition yon, petition of the family. Pangalawa is gusto nyo mag-student visa. So, ang student visa naman, kailangan nyo makapasa doon sa university na gusto nyo applyan. So, medyo mahirap-hirap yan. And then, pangatlo is, pwede kayong mag-au pair. So, sa au pair naman po is 18 to 30 years old lang, pwede mag-au pair sa Europe. So, may mga bansa na hanggang 25 lang. Ngayon, ano pang paraan? So, meron pang through agency. Ayan. So, through agency, pwede kayong makapunta through agency. So, usually, yan po ang ginagawa ng mga Pilipino, makapunta po sa Europe. So, sa Europe po is mayroong 27 Schengen countries. So, sa 27 Schengen countries na yan, pwede nyo po yan mapuntahan, mapasyalan. So, halimbawa sa mga 27 Schengen countries, France, Norway, Denmark, Sweden, Germany, ayan, lahat yan part yan ng 27 Schengen countries. So, pag once kayo ay nakapunta, isa lang man sa Schengen countries, halimbawa, nakapunta kayo Poland, Poland is a part of Schengen countries. So, pag once na nakapunta kayo sa Poland, pwede kayo pag once na may time kayo, pwede kayong mamasyal sa Norway, Pwede kayong mamasyal sa France, Switzerland, ayan. So, yan ang napakaganda kasi isang bansa lang mapuntahan mo. 27 Schengen countries na ang pwede mong pasyalan. Ayan. So, pag once na mayroong budget, ayan. Oh, ito na naman, isa na naman. Kakainin naman natin itong rambutan. Oh. Sarap. Ang sarap ng rambutan. Tapos, mostly kasing ginagawa talaga ng mga Pilipino is through agency kasi nga wala silang pamilya, hindi sila pwede mag student visa, ganon, hindi sila pwede sa au pair. Ayan, so through agency. So marami nang nakapunta sa Europe through agency. Ngayon, wag tayong mag-apply doon sa mga bansa na hindi talaga nag-hire kasi hindi lahat ng bansa sa Europe is nag-hire. So mostly, ngayon, ang nag-hire lang talaga is Poland, Hungary, Czech Republic, ano pa, Malta, yan yung mga bansa na mostly na nag-aano ngayon, nag-hire, ayan. So mag-focus kayo dun kung paano kayo makapunta. Kasi hindi lahat ng bansa sa Europe is nag-hire galing ng Pilipinas. Kasi nga, government natin yan eh. So, mayroong ano na hindi allowed na kumuha ng workers sa Pinas. So, yan po ang ano natin. Kasi sa ano natin yan, sa government to government ng isang bansa. Ayan. So, ngayon po, ang gagawin nyo, kung through agency kayo, ayan, mag-ask kayo kung anong mga legit na agency papuntang Poland, Czech Republic, Hungary, or Malta. Mag-ask kayo. So, sa mga TikTok videos ko, marami po akong information doon. So, kailangan nyo lang panoorin, tingnan nyo po yung mga videos ko sa TikTok account ko. Ayan, Voyage in Europe. So, panoorin nyo doon. Marami po akong information. Ngayon, paano po kayo makapunta? So, through agency, no? Pag halimbawa through agencies, mag-ask po kayo kung ano yung mga requirements, kailangan ba ng experience, kailangan po ba ng age limit, ayan, depende po yan sa mga agency. Ayan. So, direct kayo mag-message sa mga agency na napili nyo, yung mga legit na agency, kasi marami na pong na-scam. Ayan. So, kung gusto nyo ng mga legit na agency, meron po sa aking TikTok videos. Ayan. So, hindi po ako under sa kanila. Ako ay tumutulong lamang sa mga Pilipino na gustong pumunta ng Europe. Ayan. So, yun. May mga Croatia din, pero wala pa akong alam na mga agency papuntang Croatia. So, kung may mga alam kayo, pwede kayong mag-direct sa kanila at mag-inquire po. Ayan. So, yan. Ano pa? Kain muna. <laughs> So, halimbawa, pag nasa Europe na kayo, so halimbawa nasa Poland kayo, pwede kayong mag-transfer sa ibang bansa. So, anong gagawin nyo? Kailangan lang maghanap kayo ng employer nyo na magbibigay sa inyo ng working permit. Ngayon, usually na pinupuntahan talaga nila Spain <laughs> kasi Spain talaga ang pinakamadali na makahanap ng employer. Pero kailangan lang talaga magantay ng 3 years bago ka magkaroon ng residence permit. Unlike sa France or Italy, Italy is amnesty ang hinihintay. Kaya usually na pinupuntahan talaga ng mga Pilipino talaga is kung nasa Europe na sila, is Spain, France, or Italy. Pero ang Italy po is amnesty po. So usually, nasa ano po sila sa Spain. Kasi ang Spain po sigurado talaga 3 years magkakaroon ka ng legal papers. Kasi hindi sila nagbibigay agad-agad ng residence permit. Kailangan mo magstay sa kanilang bansa ng 3 years bago ka bigyan ng residence permit. Ayan. Bago mo ma-process yung residence permit mo. So, ayun guys, kakain pa tayo ulit. Pero, ayan, wala na tayong oras. Kaya sa mga gusto pong, sarap! Oh, sarap. So, ayan guys. Ayan. So, gusto niyo ng maraming information, manood po kayo sa TikTok videos ko. Ayan, Voyage in Europe. Facebook page ko, Voyage in Europe pa rin. Pwede po kayo mag-personal message po sa akin, sa aking TikTok, sa aking Facebook account. Ayan, pwede din po kayong mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ayan. So, sa more information, ayan, marami pong information sa TikTok videos ko. So, ayan. So, hindi pa natin natapos kainin. Pero, kakainin ko na siya mamaya. Ayan. So, salamat po sa mga nag-subscribe sa akin, sa aking TikTok videos, sa aking TikTok account. Maraming salamat po sa mga nag-follow sa akin, sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa nag-subscribe po sa akin at saka mga nag-follow po sa aking Facebook page, Voyage in Europe. Thank you, thank you po. Maraming salamat po. At nasa 100 plus na tayo, 100,000 followers na tayo sa TikTok channel natin. Ayan. So maraming salamat po sa pag-support. Voyage in Europe. Bye!